Ay, good morning mga idol. Good morning.
Pandesal. Init na pandesal.
Init na ulit ang ating pandesal mga idol.
Pandesal. Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal.
Salamat kuya sa ating customer dito sa Tejero mga idol.
Init na pandesal.
Thank you mga idol.
Init na pandesal.
Ay, good morning naman mga idol. Araw na ng Sabado ngayon mga idol. Ito ang ating pandesal mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
<clears throat> Yan mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
Maganda talaga yung pandesal natin mga idol. Kasi yung bumili mga idol. Yun. Tatay mga idol.
Pandesal. Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal.
Dapat kaya.
Pandesal. Pandesal. Init na pandesal.
Shout out dito mga idol sa ating mga customer mga idol.
Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal. Pandesal.
Salamat eh.
Pandesal. Inisal.
30 tayo.
Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal. Pandesal. Init na pandesal.
Tapil na yung sumo. Oh, gamay mo.
Pandesal. Init na pandesal.
Salamat mga idol sa ating customer mga idol. Salamat mga idol sa ating. Then good morning mga idol.
Init na pandesal.
Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel mga idol. Paki-like at share mga idol sa ating videos mga idol. Huwag niyong kalimutang mag-follow sa ating Facebook mga idol at sa ating TikTok mga idol.
Pandesal. Init na pandesal.
Then mga idol, salamat sa ating customer day mga idol na araw-araw na bumibili mga idol.
Pandesal.
Then, thank you mga idol.
Init na pandesal.